labing-sais anyos pa lamang nang magsimulang magsigarilyo si Lana, hindi niya tunay na pangalan. Paraan niya kasi ito upang maibsan ng stress at kalungkutan.
Nung bata pa ako, nung bata-bata pa ako, I think um, isang way na din siya para maka-join ako sa tropa ko, ganon.
Kada araw nga'y nakakaubos ito ng tatlo hanggang sa limang stick ng sigarilyo na umaabot ng tatlong daang piso kada buwan. Bagamat nakararamdam ng hirap sa paghinga dahil dito, pipiliin pa rin daw niya ang manigarilyo.
Actually, takot ako nung una pero ewan ko, siguro dahil nga nagiging stress reliever ko siya, hindi ko na napapansin yung mga side effects niya, yung consequences ng pag-smoke.
Isa lang si Lana sa mga naistutukan ng City Health Services Office ng Baguio. Sa pag-aaral ng Baguio City Health Office mula two thousand fourteen hanggang twenty twenty-three, mula sa isang libo apat na raan at lima na respondents noong two thousand fourteen, twenty-eight point one three percent dito ang naninigarilyo. Pero sa isinagawang survey ngayong taon, ten point six two o one hundred fifty-three mula sa one thousand four hundred thirty-seven respondents ang naninigarilyo na lang.
Halos ganito rin actually yung data namin with adult, consistent naman. The prevalence of for ciga- cigarette use is decreasing. Ang ang wala lang kasi kaming data to compare yung use of e-cigarette before kasi ngayon lang namin talaga naisama sa survey kasi before din kasi it was it was not deemed also important eh.
Pero kung bumaba ang bilang ng mga naninigarilyo, tumataas daw ang gumagamit ng electronic cigarette o vape. Mula din kasi sa bilang na one thousand four hundred thirty-seven respondents, one hundred eighteen sa mga ito ang gumagamit ng e-cigarette.
Challenge sa atin ngayon yan, especially sa mga schools at sa mga parents. Uh, how will we uh, encourage yung ating mga youth para they don't start using tobacco or at least campaign, magpatuloy pa rin yung campaign for the anti-smoking ng ating city.
Ang problema sa nakuwang datos, iilan lamang sa mga ito ang nakakaalam ng ordinansang ipinatupad sa Baguio o Smoke-Free Ordinance ng Baguio.
nine hundred ninety-nine ang nahuli na nating individuals. And out of the uh, nine hundred ninety-nine individuals, ang vapers dito ay three hundred. So, mas malaki pa rin ang smokers, no? But what's uh, what's uh, uh, what's rather uh, obvious now is the increase of usage of vapes in minors kasi out of the three hundred, one hundred twenty-three doon ang minors. Mataas na rin po siya.
Medyo lax ang ating mga community task force. So that's one thing na we have to reinforce siguro. Like this, bagong, we're hoping, yung mga bagong officials after this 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 election, yung mga bagong officials, we will retrain again.
Hopefully, ma-enhance or ma-enforce yung kanilang em- yung empowered sila to enforce the our ordinance.
Ayon sa City Health Office, malaki pa ang tungkulin ng lungsod, pamayanan at bawat individual sa pagbaba pa ng mga bilang ng mga naninigarilyo sa lungsod. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.